Pagpupuri at pagpupugay sa ating lahat. Ako muli si Lieutenant Colonel Franco Pavia Baylon, ODAS 14342 Infantry, Philippine Army. I'm happy to be back here in Basilan. Dito pala ako nag-company commander noon ng 13th Ranger Company. Ang area namin dati noon ay sa Baguindan, tapos nagkabangalan hanggang sa naging Isabela. At pagkatapos noon, ako yung naging operation officer ni Sir Rolando Joselito Bautista ng 104th Sultan Brigade noon. Marami na nangyari dito at marami na rin ang mga enhancements sa capabilities ng armed forces natin. Nag-enhance na rin ang ating mga indirect weapons at dumating na rin dito ang mounted mortar system natin, computerized siya. At very accurate siya, nasubukan na rin sa Sulu. And we have additional technology na binigay sa atin ng Armed Forces of the Philippines upang finally matapos yung problema natin sa lawless element. Pagdating ko dito, napakasaya ko at naging Abu Sayyaf free na ang buong Basilan after so many decades. Na-declare na ito sa province at marami na rin ang mga sinapang o firearms na naibalik at hopefully tuloy-tuloy ang peace and development ng Basilan sa pamumuno na rin ng ating bagong gobernador, Sir Mujiv Hataman. At tuloy pa rin ang engagement namin sa mga peace inclined groups na meron po tayo ngayon ay tutuloy na pag-engage sa kanila at tuloy pa rin ang suporta natin sa peace talks. At sa mga kasamahan namin dito sa Ungkaya Pukan, Tipo-Tipo at sa Al-Barka, sa mga mayors na aming kasama lagi, sa mga barangay captains na lagi namin kausap, at sa mga guro at sa komunidad. Tuloy-tuloy pa rin po ang aming, well, trabaho, ang task na protektahan po kayo at the same time at mabigyan po dapat ang nararapat sa inyo para maging progresibo po talaga ang Basilan at maging peaceful po itong area po natin sa Uftal. Muli, maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat.